Ano ang mangyayari kapag ang isang soberanong boses ay nangahas na magsalita malakas at malinaw laban sa isang pandaigdigang superpower? Ang dating senador ng Pilipinas na si Francis Tolentino ay pinagbawalan lamang na tumuntong sa lupain ng China, kabilang ang Hong Kong at Macau. Bakit? Dahil naglakas loob siyang magsalita. Dahil siya ang nag-akda ng batas upang igiit kung ano ang nararapat sa atin, ang West Philippine Sea, at dahil itinaguyod niya ang mga karapatan ng soberanya ng Pilipinas ng may matibay na paniniwala. Tinatawag ito ng China na egregious na pag-uugali, ngunit para sa maraming Pilipino, ito ay isang badge ng karangalan. Linawin natin, ito ay hindi lamang tungkol sa isang tao na pinagbawalan mula sa ibang bansa. Ito ay tungkol sa pagguhit ng pulang linya ng China na nagbabala sa bawat politiko at mamamayang Pilipino na ang pagsasalita sa mga karapatang maritime ng Pilipinas ay maaaring may mga kahihinatnan. Si Tolentino, isang pangunahing sponsor ng Philippine Maritime Zones Act, ay na-target para sa pagtukoy sa ating mga hangganang pandagat, mga hangganan na kinikilala ng internasyonal na batas at pinalakas ng 2016 Hague Ruling. Hindi siya nagdeklara ng digmaan, hindi siya nag-provoke ng karahasan. Pinagtibay lang niya ang karapatan ng mamamayang Pilipino sa ating karagatan at dahil doon, pinarusahan siya ng Beijing. Inaakusahan siya ng Ministry ng Ugnayang Panlabas ng China ng mga malisyosong aksyon at nakakapinsala sa interes ng China. I-decode natin yon. Sa pananaw ng Beijing, ang pagtataguyod para sa soberanya ng Pilipinas ay malisyoso, ang pagtatanggol sa ating mandato sa konstitusyon na protektahan ang ating teritoryo ay napakalubha. Gusto nilang maniwala tayo na ang paggalang sa ating mga pambansang batas at pagprotekta sa ating yamang dagat ay banta sa kapayapaan sa rehiyon, ngunit hindi nagpatinag si Tolentino. Tinawag niyang badge of honor ang mga parusa. Nangako siya na walang dayuhang kapangyarihan ang makakapagpatahimik sa kanyang boses o makakasira sa kanyang desisyon. Hindi ito ang unang pagkakataon na binaluktot ng China ang mga diplomatikong kalamnan nito para patahimikin ang mga kritiko. Ngunit ito ang unang pagkakataon na nagpataw ito ng direktang parusa sa isang opisyal ng Pilipino na nagpapadala ng nakakatakot na mensahe sa ating iba, manahimik o magdusa sa gastos. Mabilis na tumugon ang mga opisyal ng Pilipinas. Kinondena ni Senator Jinggoy Estrada ang mga parusa bilang hindi makatarungan at hinimok ang ating Department of Foreign Affairs na ipatawag ang Chinese Ambassador.
Pinaalalahanan niya tayo na ang pagsasabatas para sa pambansang interes ay hindi maling pag-uugali, ito ay tungkulin. Samantala, sinabi ni Presidential Communications Undersecretary Claire Castro kung ano ang nararamdaman ng maraming Pilipino sa kaibuturan ng kanilang mga buto. Hindi nila kayang patahimikin ang tunay na Pilipino. Ang kanyang mga salita ay tumatak dahil hindi lang ito isang geopolitical na issue, ito ay isang usapin ng dignidad, ng pagkakakilanlan, ng pagiging mataas bilang isang bansa. Kaya ito tayo nasa isang sangang daan. Hahayaan ba natin ang mga dayuhang kapangyarihan na magdikta sa ating masasabi? Ipagpapalit ba natin ang soberanya sa katahimikan? O maninindigan ba tayo sa mga nagsasalita, batid na ang kanilang katapangan ay nagbibigay daan para sa pambansang integridad? Ito ay higit pa sa pagbabawal sa paglalakbay. Ito ay isang pagsubok ng ating determinasyon. Sa loob ng maraming taon, ang China ay nagtayo ng mga isla sa tubig na legal na pag-aari ng Pilipinas. Hinaras nila ang ating mga mangingisda, binalewala ang internasyonal na batas at ginawang power play ang mga diplomatikong negosasyon. Ngayon nilalayon nilang isensor ang ating mga pinuno, ngunit narito ang katotohanan. Ang soberanya ay hindi mapag-usapan. Hindi ito ipinagkaloob ng Beijing. Ito ay nakasaad sa ating konstitusyon. Ito ay protektado ng mga internasyonal na pasya at ito ay isinasabuhay at ipinagtatanggol ng bawat Pilipinong nagsasalita. Sa bawat manonood na nanonood ngayon, pinapanood tayo ng kasaysayan. Ang mundo ay nakikinig at kung ano ang ginagawa natin sa mga sandaling tulad nito ay tumutukoy sa kaluluwa ng isang bansa. Hindi namin kayang manahimik. Kung naniniwala ka sa kalayaan sa pananalita, sa pamumuno ng batas at sa karapatan ng bawat Pilipino na ipagtanggol ang sariling bayan, i-like ang video na ito, ibahagi ito, mag-iwan ng komento at higit sa lahat, mag-subscribe sa Ang Kampanero, Tinig ng Katotohanan, Tunog ng Kasaysayan. Ang iyong boses ay mahalaga. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na panatilihing nagniningas ang apoy ng katotohanan. Sa mga bagong subscriber, maligayang pagdating sa frontline ng walang takot na pamamahayag. Hayaang tumunog ang kampana para sa katotohanan, katarungan at kalayaan.